Hindi hadlang kung ano man ang panahon na meron, kahit uminit o kahit umaambon, ay si tatay, kita nyo, tuloy pa rin siya sa pagtitinda niya. Napansin ko nga dito mga katropa na parang papilay-pilay dito si tatay. Kaya naman naisipan ko na lapitan ito para bilhin lahat ng paninda niya.
Yo, what's up mga katropa? Ngayon nakita ko nga si tatay ay nagtitinda ng ice cream. Medyo masama yung panahon, umaambon. Grabe, ang hirap ng sitwasyon niya kasi medyo papilay-pilay pa siya. Pero tara, sundan natin mga katropa. Okay. So ito na mga katropa, sundan natin.
Hindi hadlang kay tatay kahit papilay-pilay siya, tuloy pa rin ang tinda niya.
So ngayon mga katropa, ito na nga si tatay. Tatay, anong pangalan mo?
Joe Cortez po.
Joe Cortez, eh, yun ang dala niya na ice cream. So plano ko na pakyawin lahat ng ice cream nang sa ganun eh, makauwi na si tatay. Okay, so bilangin lang namin kung ilan lahat ito. So yan tatay, papakyawin ko dahil gusto ko ay makauwi ka na at na makapahinga ka na.
Ay, salamat po.
Okay. Tatay, ilan taon ka na ngayon?
Ano po, 48 po.
48. Ilan nga ulit ang anak?
Isa lang po.
Isa nag-aaral?
Opo.
Ano nga, high school?
High school po.
High school na.
Opo.
O, sige, yung asawa niyo tatay.
Ay, wala na po. Matagal na ako kang wala.
Okay, so yun mga katropa, si tatay pala ay siya bumubuhay sa kanyang anak. O, sige, bilangin mo lahat tatay ha. Okay, so mga katropa, ito ipapalagay natin lahat. Bilangin mo tatay ha.
Opo.
Sige. Okay. 10. So iba't ibang flavor nito mga katropa. So ito, bibilhin ko na ang lahat. Nasa ganun ay makauwi na si tatay, makapahinga at medyo pangit ang panahon ngayon mga katropa. Kita nyo, medyo madilim, umaambon. Okay. Ilan lahat?
20.
20. Okay, so meron pa.
Meron pa po, marami po.
Sige. So meron pa sa ilalim yan, wala na.
Wala. Ah, dito na po.
Diyan na lang ibabaw na yan. Okay, yung ilalim na yung yellow na yan.
Opo.
O, sige.
25.
25. Okay.
Tama po, nasa 30 na po.
30. 31 pieces. Okay, so tatay, magkano ang presyo ng bawat isa niyan?
Ano lang po, 20 lang po.
20 pesos, tapos 31.
Sa 31 po.
Okay, so magkano lahat yon? 21 times 31.
Bale, ang total nga nito mga katropa ay 620 pesos.
Okay, so ngayon mga katropa, pinakyaw na natin lahat ng si tatay ay malayang makauwi na agad habang medyo maaga pa. Yun mga katropa, ito ang bibigay kong bayad kay tatay. Tatay, para ikaw ay makauwi na at makapahinga. Okay, so ingat ka, ingat ka.
May sukli pa po kayo.
Hindi na, sa'yo na yung sukli na yan, okay?
Dito nga ay naramdaman ko ang kasiyahan ni tatay dahil inubos natin ang kanyang paninda at tinanong ko talaga kung ano nangyari sa paa niya. Since birth daw ay meron na siyang polio. Pero ang galing ni tatay dahil patuloy siyang lumalaban sa buhay. Salamat tatay.
Tay, ingat tatay ha! Thank you, thank you.